Ayan na guys, manghinalbos na ang tropa oh. Nanguna lang ko si kuya oh. <laughs> Daming talbos eh. Ubos sa mga bikers. <laughs> So guys, pangalawang stop over namin ito. Luluto na naman uli ng pagkain. Ah, ganun lang ba? Sasakay ka ng van, no? Paisi-isi pag ganyan. Tapos hihinto, luluto pagkain, kakain, babambam. Ganyan ang mga buhay ng mga bikers. Ano ba yan? Parang nakakaumay itong ano na to. Life na to. <laughs> Ayan, totoo, naudo ako eh. <laughs> Yun oh, pre-udo. <laughs> Udo muna ako. Ah. <laughs> Ayan guys. So dito kami banda. Malapit na kami sa Naga. You know? Pamplona. Oh. Siyempre, ang ating banner, ayan. Ayos.
Alanganin ang gaan na sa loob. Bigat man ang pasanin, nakarolyo pabagain. Paikot sabay sa hangin, sirkulo layo sa og. Lumalaya sa hangarin ang dating parang praning. Kakahumaling pagkita pagtingin sa malagkit na tanim. Woodstock, nasa woods na mala Woodstock. Nakasabit lang sa hamok at palukat-lukat. Naka-acid isang black, buhat bakot na. Pero lahat ng inyo,
Ayan na yung ano yan.
1, 2, 1, 2.
Hindi, ano yata yan eh. Pampaasim. Pampaasim ba yan?
Ha?
Pampaasim?
Di.
Gumagawa ng ano, ice tea.
Ang baduy, ang na sarili ang tatandaan.
Ice coffee.
Dadaanan mo lang yan, huwag mo tambayan, okay yan.
Hindi. Hugasan ko na din mga
Ano ba yan, Yangoys? Wala naman yan dito, pakinggan mo ko. Malunggay nasa atin, pakaabot nga dito. Sa panahon ngayon, puro tangkay na lang yung piso.
Nakuha kayo. Ito may kasama pang coke.
Asim walang ligo, dead ka pa sa bigo.
Bawal yan!
Dami mong
Bawal! Puta, nakakasakit ng paa yan eh.
Hindi ah. Pag kailangan pagising kaya to.
Ano lang yan eh? Ice coffee. Discarding walang paligoy-ligoy ni Bulakbol.
Dito mo nila hugasan, okay na yan.
Sarap.
Tapos ano,
Shot tayo, shot. Oh, yan guys, ang tropa.
ulitin mo na lang sa gitna.
Nagluluto ng tanghalian, sinigang na hipon. So dito kami sa may gasoline station. Para din siyang pahingahan ng mga nagbabiyahe, libre lang mga kabulakbol. So kung magbulakbol kayo dito kayo mag
Sama natin itong talong, sayang eh.
standby, no? Shot.
Araw-araw na lang sa takbo ng Buhay mo. Dami mong naisip para ikaw ay malibang. Tawa ng mga kaibigan, bisikleta ang usapan. Papadyak sa kung saan di alam ang pupuntahan. Ikot ng buhay, di mo na mamalayan, dahil sa bisikleta at bulak-bulistang buhay. Huwag mong isipin ang pagod, basta tayo'y magkakasama. Isang lakas, isang puwersa, kayang-kaya basta kasama ang tropa. Ikot ng buhay, di mo na mamalayan, dahil sa bisikleta at bulak-bulistang buhay. Ikot ng buhay, di mo na mamalayan, dahil sa bisikleta at bulak-bulistang buhay.
Shout out pare Cool. Kain na na.
Pieces, pwede na. Kaon na, kaon!
Ikot ng buhay, di mo na mamalayan, dahil sa bisikleta at bulak-bulistang buhay. Ikot ng buhay, di mo na mamalayan, dahil sa bisikleta at bulak-bulistang buhay.
Oh yeah!
Sir. Nalo.
Ano? Shrimp. Shout out, shout out! Shout out yung mga kabulakbol namin dyan dito sa Bicol.
Kumain ng mga susunod na balik dito, wala na mga balahibo yan.
Ang dukot. Wow. Sarap ang dukot.
Ano?
Dukot, ha? Black rice.
Smoky flavor.
Black rice.
Ha?
Kain na mga kabulakbol!
Kita ba ako? Narangan mo ko.
Yan oh. Kaon na! Yun oh.
So ayun mga Black Ball, no. Dito pala sa ano, sa Yaya Adventure kaya Master Parengkool. Hindi pala uso dito mga Black Ball yung ano, yung pagkakain ka tapos ano, tapos
Kaya na si Bulakbol nagkwento na.
may tira. <laughs> Kailangan pala ipakain sa aso. Eh sayang na pakain sa aso, binili yan eh. Siyempre papakin ni Bulakbol yan. <laughs> Libre kami dito eh. <laughs> Ang ginagawa namin dito, sasakay ng van,
Ano tawag doon, Bulakbol?
Kakain.
tapos pa-relax-relax, manunood ng ano, ng live TV.
So, baka mainggit naman sila. Baka mainggit.
Pagkatapos, eh, ayan, oh, ayan, oh, pinapapa ko kasi sayang eh, tatlo pa, tatlo lalaki.
Huwag ka mainggit. Ang lalaki ng ipon, no? Pakita mo, ang laki, ang lalaki.
Oh, parang hintuturo, ay hintuturo, hinlalaki ng ano, ng paa.
Hinlalato. Alam ko hinlalato.
Oh, hinlalako.
<laughs> Hinlalato.
Hindi uso kasi mamaya ang ano naman namin mamaya, ano, kilawin na naman, kilawin.
Yeah. Yeah.
Kilawin ano, Mimi, <laughs> nagpapakatay na doon. Tapos ito pa, mayroon pang San Mig Light, nakapano pa na pala doon. Oh, naka-freeze na. Oh, naka-prepare na.
Gumuguhit yun, lamig nun, master.
Ibawal sa akin yan. <laughs> Okay na ako sa sabaw ng balot. <laughs> Oh, di ba?
Alfonso, MP Lights, Alfonso, sabaw ng balot.
<laughs> Ay, niloloko ko lang kayo. Baka mamaya magsisamahan kayo pag may nagyaya eh. Hindi mo kayo maniwala diyan. Yun oh. Ayan pa oh. Oh. <laughs> Kala nyo ano, nagsisinungaling si Black Ball? Ito lang yung ermitanyo na hindi nagsisinungaling. Pawang katotohanan lamang. Walang lipod-lipod, walang paligoy-ligoy. <laughs> Binubula ko lang kayo ha. Thank you for watching ha. Baka maniwala kayo sa akin. <laughs>